Yes, magandang magandang ano, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Uh, kung nasan man kayo sa sulok ng mundo ay uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po si uh, Bureau Adams, ang vlogger sa Italia. Ayan ha, ngayon ay meron tayong pag-uusapan na mainit-init din. At uh, tungkol sa di umano'y uh, humingi po daw ng ano, sorry si uh, Basti Duterte kay Senator Imee Marcos. Dapat bang uh, humingi ng sorry si uh, Baste kay uh, Senator Imee Marcos? Bakit hindi kay P B B M siya humingi ng sorry o mag-public uh, apologize siya? Hindi po ba? Anong masasabi nyo? Panurin ninyo.
Ang ah, lumapit sa akin ay ah, si Mayor ah, Baste Duterte. Nagsorry na nagsorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang ah, emotional siya dahil ah, isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at ah, yung ate mo. Talaga namang ah, mag ah, re-revolusyon yung ah, yung ah, kuan damdamin.
Pero nasaktan po ba kayo?
Ma'am, ano ipinagsorry ni Mayor Baste? Ano pong ipinagsorry niya yung mga sinabi ni Presidente?
O, sabi ko, hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan? Tapos sabi niya, sorry ah, sorry, <laughs> gano'n. Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung nag, na babagabag talaga yung damdamin ng bagets eh. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate na.
Ma'am, yung pagtawag po ni former President Duterte na drug addict po si Presidente, how do you feel about
Naku, hindi na ako kasali doon. Bahala na sila, kayang-kaya na nila yun.
Pero bilang kapatid po ba, ma'am, nasaktan po kayo sa mga ganun na
Nakakaloka, yun lang.
Narinig ninyo, napanood ninyo yung mga pahayag ni Senator Imee Marcos at uh, uh, sa mga ano uh, uh, mga katanungan sa kanya tungkol sa mga parata. Bakit uh, parang ano uh, wala siyang ano uh, concern sa kanyang kapatid, di po ba? Kahit sinabi lang niya, siyempre, at uh, masakit din sa akin dahil uh, kapatid ko siya, pamilya ko siya. Eh bakit wala po tayong narinig na ganon? At bakit uh, sinabi ni ano ni Senator Imee na uh, makukulong uh, ang tatay at ang kapatid? Bakit? Si P B B M ba ang uh, may kasalanan kung makukulong sila? Kung meron silang kasalanan o wala, kung meron man ay dapat pagdusahan. So, comment lang uh, below mga um, Lodi kung anong masasabi nyo sa video ito. Maraming maraming salamat. Yung hindi pa nakakapag-subscribe, to subscribe uh, Bureau Adams Vlogs para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload. Ayan, hanggang sa muli.